Magandang umaga mga beshies, mga ladies in red, at matanda at saka bata, at mga handsome, tall and dark na mga guys dyan. Dito naman tayo sa Divination Talk natin. At last time, tapos na tayo sa napag-usapan natin tungkol sa honor your father and your mother. Okay. Kasi yun yung mga ano natin, yung kailangan i-honor natin yung father and mother. Kaya lang minsan, dahil sa orientation natin, eh mali yung napulot nating idea. Kasi ulitin ko, father lang po yung <laughs> andoon sa story nung pinanganak si Adam at saka si Eve. Father lang po. Walang mother. Baka umihi siguro si mother kaya wala siya sa nakalimutan ni Moses na isulat. Baka umihi si mother kaya nga wala si mother. Father lang yung nakalagay. So, ibig sabihin ng father at saka mother sa story sa Bible is isa lang po yung ibig sabihin ng father and mother. Godhead lang po yun. Bago ko pala makalimutan, ituloy-tuloy natin. Salamat sa mga taong naging way na naging daan na tuloy-tuloy itong talk natin. Wala na po tayong limit na kahit na elementary po yung tinapusan nyo is pwede na po, babae, lalaki. Saka gawin natin pong simple kasi yung model natin sa pagtuturo is si Master Christ. Si Master Christ, kahit yung mga bata nakakaintindi. So hindi kailangang mahirap yung katuruan, naiintindihan. Kaya nga masyadong simple yung sinasabi niya. So ngayon, dito tayo punta sa bagong topic natin tungkol sa sixth commandment, huwag kang pumatay. Minsan yung ibig sabihin ng iba is huwag kang pumatay ng halaman. Ay, ibig sabihin, mali pala. Huwag kang pumatay ng mga hayop. Eh, kaya dapat vegetarian ka. Hindi po <laughs> limited sa ganung idea yung murder. Yung murder kasi, yung Ten Commandments, binigay po yan sa mga tao. Baka may reason din na hindi pwedeng pumatay ng hayop. Pero iba yung ibig sabihin nito. May maganda yung kwento po kasi is maganda yung twist nito. May twist, ibig sabihin, baliktad yung pagkaintindi natin sa sinasabi. Okay. Ano ba yung murder? Ibig sabihin ng murder, pumatay ka is kunin mo yung buhay ng isa. Okay. So, ibig sabihin, dahil sa sobrang galit mo, may karapatan kang kunin yung buhay ng isang tao, patayin mo. Oo naman. Oh. Di, dapat lang, di ba? Kasi parang ginalit ka kaya patayin mo. Kasi may karapatan ka nga ano eh. Sabi daw nila, lahat daw tayo may karapatan. So may karapatan kang tumae sa mesa ng kakilala mo. Kasi gusto mo nga mong maghiganti. Okay. Bago ko pala makalimutan, Kasi nabilis masyado yung ano kasi, parang humahabol yata ako ng oras. Yung tema po ng talk natin, hindi po babaguhin. Galing po yan sa sinasabi nating Lord's Prayer. Makikita nyo dyan pag tiningnan nyo yung talk natin, forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Ganun po yung tema ng talk. Kasi kung walang forgiveness po, hindi po tayo pwedeng i-forgive. So, humihingi tayo ng kapatawaran sa Godhead po. Pero ayaw natin magpatawad. Wala po. Bingi po yung Godhead sa mga taong hindi marunong magpatawad. Alam mo yung nakikita mo yung muta, kulangot, dumi sa ngipin ng kasama mo, kausap mo, eh parang hindi mo matiis. Ganon yun. So ngayon, kahit anong hingi mo ng blessing kay God, hindi ka niya marinig kasi yung first na requirement, sabi ni Master Christ, bago ka mag-offer na kung anong bagay sa Diyos, hingi ka muna ng kapatawaran. Eh minsan pupunta lang tayo sa mga temple, mga religious center, mga church, hindi natin nakalimutan natin magpatawad. Kasasampal mo lang sa ano, sa kasama mo sa bahay, dahil sa may karapatan ka. Dapat kanyang i-respect. May karapatan ka. So, yung nakalimutan mo is yung unang person na kailangan mong i-respect, yung Godhead muna. Wag, hindi yung sarili mo. Pero gano'n naman talaga. Sige. Kasi dapat daw maging makasarili ka para mabuhay ka daw sa mundo. Ganun yung sabi nila. So ngayon, eto ngayon, may sinabi dyan sa Matthew, baka nagbabasa kayo ng Bible, i-refresh natin. Sabi sa Matthew, sabay-sabay yung kasalanan na to. Murder, papunta ka sa judge. Pag galit ka, parang judge din yata yung pupuntahan mo. Pag nagsabi ka ng raka, kinurse mo yung kapatid mo, sa Sanhedrin ka kasi religious yung tao mag-judge sa'yo. Pag sinabihan mong stupid, bobo, tanga yung isang tao, pasensya sa mga tanga dyan at saka bobo, hindi naman kayo yung ano talaga. Yung nang nagbobobobohan, tatanga-tangahan lang. Yung stupid, pupunta ka sa Gehenna. Yung Gehenna is yung Lake of Fire, sabi nila. Eh, yung Lake of Fire actually, sa mga tao, ano yan? Pag namatay ka kasi, may place na tinatapon yung buto mo, Lake of Fire. Ganon yun. Pero hindi naman literal to na, ay, hindi pa naman pala to ano na parang umaapoy yung impyerno, parang ganon. Yun yung naka-refer dito. So, ibig sabihin, may clue na tayo kung ano yung nature ng pagkuha ng buhay. Okay. Hindi kailangang saksakin mo, barilin mo yung tao para kunin mo yung buhay niya. Ito pa yung isang interesting mga mamshi, beshies, ladies in red, ate matanda at saka bata. Ito yung nakapagtataka. Kasi hindi ito naisip ng ibang tao.
Yung fornication, porneia or adultery, yung murder, pagpatay, yung pagnanakaw, ha? Yung pag-false testify, perjury ang tawag nila, yung gagawa-gawa ka ng kasalanan ng ibang tao. Uso yan pag pinailan ka ng case, gagawa-gawa yan ng kasalanan para lang tatablan ka. Pero ano yan, katulad at saka yung pag-covet, yung pag gusto mong kunin yung gamit ng ibang tao, isa lang po yung kategory nila. So, prostitute ka man, mamamatay tao ka, magnanakaw ka, gagawa-gawa ka ng kwento sa ibang tao, wala namang katotohanan, minsan uso yan sa court. At saka yung kukuha ka ng gamit ng ibang tao, yung properties, baka yung asawa niya, alam mo yung ganun. Isa lang po yung kategory niya. Sa Romans po, makikita niya yan. Ibig sabihin, walang pinagkaiba yung ending nila. Penalty. Kung may penalty, walang pinagkaiba. So sabihin mo, ako hindi, ano lang yung sa akin, adulterous na naman ako kasi tao lang naman ako. Yung sa akin kasi galit ako, pinatay ko. Kasi parang nagustuhan ko to, ninakaw ko. Akin kasi protection ko lang sarili ko. So para ano, para hindi ako gagawa ako ng kwento na itong tao na to eh may katarantaduhan na ginawa. Oo. Kahit hindi totoo. Pero yung ano diyan, yung sa Romans kasi isa lang yan. Magkaiba yung itsura, isa lang lahat. Ito pa, pag tinignan nyo sa James, pag nagbabasa kayo ng Bible nyo, yung adultery at saka murder, pareho yung kategory niya. Paano nangyari yon? Yung isa is masarap yung buhay mo. Yung isa is takot yung tao at saka namatay. Bakit pareho lang? Kasi may ano yan eh, yung principle kasi nila magkapareho kahit na iba yung tingnan. No, ito mas masaya to kasi ang ano, ganon din sa Matthew. Ito yung susi niya. Pag may adultery na tinatawag, yung adultery kasi may asawa ka, di ba? Tapos doon ka sa kabila. Sa asawa ng isa. Tapos, kasi ano yung fornication yan pag single ka pa. Actually, lahat yan is porneia. Porneia means, ang pagmamahal mo ay may kapalit na gamit. So ngayon, magde-date ka, example, magde-date ka sa Valentine's Day, bibigyan ka ng bulaklak. Yan yung porneia. Yun yung kapalit ng pagmamahal mo, yung bulaklak. Bibilhan ka ng chocolate. Yan yung porneia. Bibilhan ka ng isang bagay na pwede mo makain, bibilhan ka niya ng baka damit. Porneia ang tawag niyan. Ang pagkaintindi natin ng pornography ay nakahubad, hindi. Ang porneia po, may kapalit na pera.
Kaya nga, si Jesus Christ, yung nag-express siya ng Master Christ, o ang mga sadhu, pag nag-express sila ng love, walang perang involved doon. So, akala natin mahal tayo ng isang tao dahil may sasakyan, may pera, may chocolate, may roses. Hindi mo alam, pornography yun. Porneia ang tawag doon. May pera nakapalit yung pagmamahal. Pero, sige lang, okay lang. Kasi matatalino naman tayo ngayon. Alam natin kung ano yung tama kahit na baliktad yung katuruan. Okay, okay lang yan. <laughs> Ganon yan. Alam mo yung matalino yung tao. <laughs> Nag-aagawan yung laman ng utak niya. Hindi niya alam kung ano. So, ganyan po. No, ngayon, ang basihan po ng murder at saka ng adultery, pag-steal, false testify, ano yan? May galing pala yan sa eros. Ang eros, ibig sabihin, ikaw lang po yung tama. Pag pakiramdam mo ikaw yung tama, eh, may tama ka dyan. So, ibig sabihin, yung ginagawa mo is walang mali. Ang problema dyan, dahil may problema talaga dyan, is pag kinlaim mo na ikaw is mananampalataya, Christian ka, believer ka, or spiritual practitioner ka, baka sabi mo sadhu ka, eh sarili mo lang yung iniisip mo. Oo. Ganon yan. Kaya nga si Master Christ, nung nagministry siya, wala siyang pakialam sa pinagagawa ng mga tao sa mundo. Ang concern niya lang po is yung life or spiritual life ng ibang tao. Ganon din yung mga sadhu. Ay, yun yung problema minsan sa atin. Na hindi natin makita yung pinagkaiba ng spiritual life at saka material life. Akala natin pag nasa loob ka ng simbahan, spiritual life na. Hindi po. Walang pong temple sa labas ng katawan. Kasi yung temple, nasa loob lang ng katawan po ng tao. Oo. Hindi po nakikita si God, hindi mo natin na hahawakan. So, gano'n yan. So, ang tawag niya dyan is lust. Ang murder at saka yung adultery, ang common element nila is passion. Ibig sabihin ng passion is hindi mo, ulitin ko, ibig sabihin ng passion, hindi mo napipigilan yung emotion mo. Pag yung tao po na hindi siya nakakontrol niya yung emotion niya, malamang papasok yun sa adultery, murder, steal, gagawa-gawa yun ng kwento, at saka kukuha yun ng, ano yun, parang land grabber yung style niya. Yun lang po yung basihan natin, hindi niya nakokontrol yung emotion niya. Kaya nga sa buong story ni Master Christ, wala po siyang ekspresyon ng emosyon ng isang tao. Yung lahat ng expression niya po, spiritual yan. Yung mga disciples niya, dahil Nasa ano pa sila, mababang pag-iisip. Makikita mo talaga may emotion sila. Takot sila, galit sila. Ganon yan. So, ito ngayon. Kasi magkapareho yung murder at saka yung adultery. Gawin na nating isa sila. Ano yung ugali ng mga taong murderous at saka adulterous? Sa Proverbs, so tingnan nyo, ang unang ma-observe nyo sa kanila, yung dila nila parang may honey. Matamis po sila magsalita. Parang, ay, ang galing niya, galing-galing niya. Parang magaling talaga siya magsalita. Delikado po yan. Ang isa dyan is, hindi niya alam papunta sa kamatayan yung paa niya. Hindi niya alam yung ending niya is kasamaan. So, dahil tao ka, minsan may ugali tayong, alam mo, alam na alam ko na kung anong patutunguhan ko. Yung hindi niya alam is ano yung patutunguhan mo after ka mamatay. Yun yung hindi alam ng ibang tao. Tapos, yung isa pa dyan is, walang halaga yung buhay sa kanila. So, ibig sabihin, hindi mahalaga sa kanya yung buhay. Alam mo yung pwede mong sipain, pwede mong palayasin, pwede mong hampasin dyan kung sino yung gusto mo. Kasi wala silang care sa buhay. Carefree daw yung tawag nila. Okay. Tapos, baluktot yung daan na pinapasukan nila. Akala nila alam na alam nila. Yung society kasi natin, may standard yan. May criteria kung anong tama, mali. Pero sa ano po, sa spiritual practice po, hindi po natin alam yung criteria. Kasi wala tayo, hindi natin alam yung plans ng Godhead. Ha? Kung ano yung talaga yung gusto niya. So, baluktot yung pagkaintindi natin. Ulitin ko, baluktot yung pagkaintindi natin ng katotohanan. Hindi natin alam kung ano yung patutunguhan talaga. So, ngayon, ito yung ma-interesting dito kasi kung karamihan sa atin na educated at saka formal, formal na tao daw yung tingin natin sa sarili natin. Educated tayo, mga pino tayo. Eh bakit ang tawag sa mundo natin is mundo ng mga prostitute? Bakit nagkaganon? Sinungaling siguro yung mga disciples eh. Yung mga tao siguro bukas yung third eye nila, sinungaling. Kasi sabi nila, yung mundo na to is mundo ng mga prostitute. Pero para sa atin is tayo ay mga Taong matuwid, formal, respectable. Eh, dalawa lang yung mangyari dyan. Sira yung ulo ng mga guided ng Holy Spirit. O baka sira yung ulo ng mga taong sa mundo na to. Dalawa lang. Okay. So, isa pa dyan, makikita mo dyan, adulterous generation. Pera lang yung mahalaga. Ang kapalit ng pagmamahal ay pera. Ay, hindi. Love ko talaga yung taong ito. Kasi ito, isa yung pinakamahalaga. Pero sa totoo, walang pera talaga. Bakit sinabi yan ng mga disciples? Bakit sinabi ni Master Christ? Baka sira ulo siguro to si Master Christ eh. Bakit sinabi niyang adulterous yung generation na to? Eh, hindi naman pala. Wala naman ako nakikita sa daan. O baka yung mga tao magaling lang magkunwari talaga. Oo. Kasi kung tama si Master Christ, eh talagang adulterous, murderous yung generation natin. Yung panahon natin mas malala pa ngayon. Magaling lang tayo magtago. Yun yung pinagkaiba dyan eh. Dalawa lang yung pilian mo, hindi pwedeng dalawa yung kukunin mo. Iisa lang yung pipilian mo. Totoo yung sinabi ni Master Christ o totoo yung sinabi ng kaibigan mo, ng mga teachers mo, ng mga professors mo, ng mga magulang mo, na dapat eh malinis yung buhay mo. Eh sabi na nga ni Master Christ, adulterous at saka murderous na nga eh. Baka siguro may sira siguro sa utak to si Master Christ. Kasi iyon yung sinasabi niya eh. So ngayon yung mga kings dito is nag-engage ng adultery. At saka yung mga merchants, mga negosyante, dumadami yung pera nila dahil sa mga adulterous na tao. Nako, paano nagkaganon yun? Eh, pinipigilan nga ng sinisensor nga yung pornography. Bakit nagkaganon? Mali siguro yung sinabi ni Master Christ. At saka sinabi ng mga disciples, mali siguro. Baka outdated na sila, kaya wag na tayong makinig sa sinasabi niya. Wag ka na kayong magbasa ng Bible kasi para lang kayong napaparanoid. Hindi totoo na adulterous yung generation natin, murderous. Hindi totoo yan. Oo. Sundin nyo lang yung feelings nyo at baka sakaling mabait kayo, ay pupunta kayo ng heaven. Yan ang sinasabi nila. Maging mabait ka lang. Eh yung sinasabi ng mga sadhu, katulad ni Master Christ, na walang values sa ganyong generation. Dahil hindi sila marunong makinig sa mga sadhu, katulad ni Master Christ, mga righteous, truthful, mga guru, acharya, at saka mystic mentors nila. Hindi sila marunong makinig. Kaya nga adulterous ang tawag sa kanila. Pero sige lang. No, kasi yung mga judge natin, mga social worker, mga police, mga army, tama yung mga sinasabi nila. Wala namang problema eh. Oh. Peaceful naman, di ba? Walang gera, walang ganun. Oo. Wag na kayo makinig. Basura yan. Itapon niyo ng Bible niyo sa ano, yung mga scripture na itapon niyo sa basurahan, sunugin niyo. Yeah, Quran or kung ano man dyan. Sunugin niyo yan, Vedas. Kasi, ay sinasabi nila, walang kwenta yung generation natin kasi hindi sila marunong makinig sa katotohanan. So, kung wala ka naman nakikitang masama, mali yung sinasabi na itapon nyo na yan. Ha? Ipamunas nyo sa puwet nyo pagtapos yung tumae. Oh, okay. Kasi wala namang kwenta. Hindi totoo yung sinasabi. Puro kasinungalingan. O, ganon yan. Or, talagang maging maingat kayo. Kasi tama talaga yung sinasabi nila. Ha? Murderous at adulterous yung generation natin. Ha? False testimony yung basehan. Ha? Gawa-gawa lang ng kwento, katotohanan agad. Uso yan sa justice system natin. Ha? Di natin sinabing masasama yung mga tao dyan. Pero kung panghahawakan natin yung katotohanan, yung katotohanan lang po na sinasabi ng mga sadhu, katulad ni Master Christ, yung totoo. Except dyan, wala na pong totoo. Hindi naman natin sinabi maging fanatic ka, hindi ko gagamit na pag-iisip mo. Pero gano'n naman talaga. May kapalit lahat ng bagay, kahit na pagmamahal. Ha? Bill mo ko niyan, bill mo ko nito. May values. Bilang ka ng sasakyan. Alam mo yung ganon. Bilang ka ng bahay. Kasi mahal na mahal ka daw. Eh, sabi ni Master Christ, hindi po yan. Yun yung kasabihan ng mga apostles. Porneia po yan. Pornography ang tawag dyan. Akala natin ang pornography nakahubad. Hindi po. Ang pornography, may perang kapalit yung pagmamahal. Ganon yan. Ang pagmamahal, wala ang kapalit po yan. Kaya nga kahit nagpapako si Master Christ, hindi niya siningil yung mga tao ng pagmamahal niya. Ganon lang po yan. So, kailangan natin maintindihan yung eros. Ang eros, pag lumabas yan, mamaya-maya, porneia yung labas yan. Kaya nga walang agape dyan. Kaya nga yung sadhu, kailangan bigyan ka muna niya ng shabad or sweet melody. Isali niyo na lang si melody. Okay din kasama yan. Okay. Bigyan ka niya ng shabad, tapos i-nurture niya. Kasi i-feed ka pa ng sadhu para mag-grow ka spiritually. Yung mga ibang tao, kayang-kaya. Kailangan kong i-heal ang sarili ko. Alam mo yung inner child ko, kaya kong i-heal. Sino may sabi sa'yo? Ha? Kailangan mo ng heart surgery, punta ka ng ospital, ikaw mag-opera ng sarili mo. Nako. Pwede siguro yan. I-try mo lang. I-try mo lang i-surgery yung sarili mo kung kaya mo. Kasi hindi yun totoo. May healer talaga. Kaya nga divine healer ang tawag sa mga sadhu. Oo. Sila lang yung pwede mag-heal sa'yo. Hindi mo kayang i-heal sarili mo.
Eh kung kaya nating i-heal sarili natin, ano pa yung kwenta ng mga sadhu? Ano pa yung kwenta ni Master Christ at saka ng mga apostles? Kaya mo naman palang i-heal yung sarili mo. Eh pag namatay ka, di i-resurrect mo lang yung sarili mo. Ganon yung mga ano dyan. Kaya lang ganon talaga. Pag sobrang talino ng isang tao, hindi niya alam kung ano yung sasabihin niya kasi nag-aagawan nga yung laman ng utak niya. Yung una mo marinig minsan, wala pang kwenta. Ganon talaga yan. Sige lang. Para sa mga gusto makinig dito, eh, mag-isip-isip kayo. Kasi yung kayabangan nyo, akala nyo kayang-kaya nyo lahat. Akala nyo yung friends nyo nakakatulong sa inyo. Wala po. Ito po, reminder. Yung mga adulterers at saka mga murderers, may mga friends din sila. May criteria po tayo. Friendship with the world is enmity with God. Pag nakipagkaibigan ka sa mundong ito,
Da mo pa na plancha.
ha, magiging kalaban ka ng Diyos. Ay, madali lang naman. Patay na yung Diyos. Eh, huwag kang matakot. Kahit kalabanin mo pa, wala naman siyang gagawin sa'yo. Murahin, subukan mong murahin yung Diyos. Hindi siya bababa sa trono niya. Di ba? Hindi nakakatakot yung Diyos. Patay na yun eh. Sabi nila, patay na daw yung Diyos. Oh, ilang beses, sa susunod na taon, mamamatay na naman siya. Huwag kang matakot. Kahit na murahin mo pa yung Diyos. Kasi si Master Christ, murahin mo pa, walang problema yan. Oh, hindi naman sila bababa yan. Oh. So, ganun talaga yan. Huwag kayong matakot. Gawin nyo lang yung lahat ng kalokohan na alam nyo, katarantaduhan. Walang danger dyan. Ganun yan. Pero kung ikaw, naintindihan mo yung posisyon ng sadhu, yung mga taong righteous, guru, acharya, at saka mystic mentor mo, pag alam mo yung posisyon nila, hindi mo kakalabanin yung Godhead. Lahat ng sinasabi niya, iingatan mo. Hindi ka naman dogmatic. Hindi naman tayo dogmatic. Wala naman dogmatic na teachings. Kaya lang, isa sa buhay mo lang. Alam mo yung bibigyan mo ng honor yung Godhead, bibigyan mo honor ng yung parents mo, which si God pa rin yon. Alam mo yung ganun. Pinakamahalaga, gigising ka sa umaga, alam mo na kung anong gagawin mo, matutulog ka. Bago mo gawin yung isang bagay, alam mo na yung gawin mo. Si God muna. Kaya lang, dahil busy-busy ka, nakakalimutan mo minsan. Sige, busy-busy ka, pag nabangga ka ng sasakyan sa daan at namatay ka, eh di sabihin ni kamatayan sa'yo, pasensya ka na, busy-busy din ako eh, hindi kita na-remind. Ganon yan. So, ganyan lang yan. So, ulitin ko, mga mamshi, beshes, ladies in red, ate matanda at saka bata. Ang Shabad galing sa sadhu. Sacred name, holy name, yung love of God.
Ang tawag dyan is sacred melody. Sali nyo sa melody dyan. Ganon yan. Yun yung una. Wala po. Kasi kung mahalaga sa'yo yung ibang bagay except sa Godhead, eh walang kwenta yung buhay mo. Hindi ka worth, hindi ka nababagay. Baka doon ka sa iba. Ganon yan. So anyway, dito lang muna tayo. So, lump sum to, yung murder at saka adultery, isa lang yan. Susunod ko i-explain yung ibang reason talaga bakit ganun. Pero basta yung pinaka-essence niya, emotion yung focus ng adultery at saka murder. That is why, kung titingnan nyo sa Jewish culture, sa Islamic culture, bakit allowed ka mag-marry ulit? Hindi adultery. Kasi hindi emotion yung basihan, hindi pera yung basihan, which is yun yung reason ng mga ibang mga matatalinong mga scholar. Nag-asawa ka daw dahil sa political at saka economic reason. Hindi po. Nag-asawa ka for divine reason. Wala pong kapalit yan. For the sake of divine lang po. For the sake of God lang po yan. Wala pong emotion na kasali dyan. Sabi nila pag love daw emotion. Hindi po emotion yung love. Hindi po emotion si God. Truth po siya. Katotohanan. Oo. Wala pong emotion na involved dyan. Hindi ka rin nag-i-intellectualize. Okay? So, I hope so may napulot kayo. Salamat sa time nyo at sa uulitin, mga mamshi, beses, ladies red, ate matanda at saka bata, at mga handsome, tall, and dark na mga guys yan. Mahalaga po yung association ng sadhu or spiritual master, guru, acharya, at mga mystic mentor, at yung satsang or sadhu sangha or association nila. Thank you po at sa susunod ulit. Salamat po.